Good afternoon guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Reveal na naman tayo sa napulot natin ngayong umaga, ngayong hapon. Yun oh. Doon pa rin to sa ano, sa napulot nating electric pan. Yun oh, guys. Sapatos naman ngayon ang napulot natin. Saan ang pares nun? Sana ang pares. Ayan oh. Okay, ano na tong iba? Ay, iba. Iba. Ayun, ang, ang gaganda pa ng mga talampakan guys. Oh. Matibay pa. Tapos may mga pares. Yaho yaho, ayun. Nakita ko na yung pares. Marumi lang siya. Yun oh. Di pa siya expire. Ang ganda yan sa paa. Yahoo yahoo. Saan man pares nito? B B B Bints. Yahoo yahoo. Hmm. Saan ang pares doon? Ayun. Ganda guys. <laughs> Hugasan lang, labahan lang. Yeah, ang ganda. Ito ang pinakamaganda. Sunod ito. Ang ganda pa. Wala, wala pang ano. Saan ang mga pares? Ayun, may ano pa, may... Ayun, nag-ano lang to, nagbakbak lang. Nagbakbak lang siya. Saan yung iba? Yun, ito maganda pa. Puro mga labahan. Ang daming ano ng pusa. O aso, balahibo. Aso ba o pusa? Pusa yata. Matibay pa. Hindi pa nangabasag. Ayos guys, mga labahan lang. Ito lang ang ano. Pero mga tahi na. Tahi na siya. Ito wala na. Ano na, bakbak na. Wala na to, reject na to. Bakbak na. Paano to? Eh? Ah, wala na. Yan na. Pero hindi pa siya naghiwalay dahil tahi. Ay, nginat-ngat ng aso. Nginat-ngat. Ah, oo, tama. Nginat-ngat ng aso pala to. Matibay pa sana siya. Oh. Nginat-ngat. Yan oh, ngat-ngatin mo. Ah, ito ang maganda guys. Ito ang maganda na napulot ko. May memory card pa. <laughs> Ay, Bluetooth.
Ang ganda nito. X-Rix. Yun o, may S D card. Baka, baka may tugtog to. Tinapon. Bakit kaya tinapon? Yun, may S D card. Nge, two G B lang. Liit lang pala. Malakas siguro mapagana ko to. Ganda siguro to pag mapagana to. Asan yung tornilyuhan? Ah, ito nakatakip siguro. Ito ang maganda guys. Saan yung volume niya? Ayun. Power, mode, next, next, volume, negative, volume, positive. Ang bigat oh, original to. Mm. Orasan siya na may patugtog. Orasan. Yun, maribil ko to mamaya. Yun, dalawang speaker kabilaan. Ito, gawan ko to ng ibang hiwalay na video. Ito. Ganda. May mic pa siya. May auxiliary. May D C. Ano pala siya? Uh, micro U S B. Ganda. Ang bigat oh. Ganda siguro ng tunog nito. Ang ganda siguro ng tunog nito guys. <laughs> Ito ang pinakaano na napulot ko. Kaya alam mo naman na uh, music lover tayo. Puro ano tayo sound. Ito pa. Ito kasama pa ito na napulot ko guys. P C. Yun oh. Ano kayang tatak nito? May ano pa, may laman pa. Ah. Sa computer. Ah, wala na. Hindi. Mabuksan nga na. Iwalay na lang siguro yung video nito. Yun oh. Yun. Port Fortress. Yun oh. P C. Kulang nito. Keyboard. Tsaka monitor. Hmm, pwede. Pwede mong pwede. Da. Ilang pares? one, two, three, four, five. five na lang yung matino. Pag mainit na mainit ang panahon, saka yan laban. Ito ang dalawa ang pinakamaganda. Ito. Ito ang pinaka-chop pang babae. Baka kasya to kay Commander.
Ito din, matibay din to. Tinapo na. Ah, kasi nagmumukhang ano dahil sa balahibo ng aso. Aso ba? Pusa? Yun oh. Guys, ang gaganda ng napulot natin ngayon. Yan, pag-uwi ko to galing sa ano? Sa Bertis. Sa ano? Ah, Abida. Ayos. Mayroon na naman tayong, pero ito, hmm, titingnan ko kung may remedyo pa siya. Pag wala na, tapo na. Ito, ang ganda ng talampakan niya. Yan, puti pa oh. Halatang hindi pa siya, parang na-stuck lang. Pati ito. Ang gagan, puro ano, puro maganda sa paa. Ayan, ah, ito. Ito naman yung pinaka the best. Sana magawan ko pa ng paraan. Baka battery lang to. Battery lang bumigay. Orderan na lang sa online. Yahoo, Yahoo. Pero susubukan ko pa rin siya na gamit, gamitan ng ano, ng U S B. Kung kaya siya pa, magkaroon ng power. Yun. Hanggang dito na lang guys. Pasilip sa aking mga napulot ngayong hapon. Chiboy Pulot. Si Rickman Mix Vlog. Yun. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood at salamat sa mga nagpaharang. Maraming salamat. Bye-bye.